Kumusta kayo mga kaibigan? Ako ito at welcome sa aking channel. Ngayon ipapakita ko sa inyo ang buhay sa Cotabato. Mga larawan ng Cotabato. Ito ang Cotabato, ang aking lungsod. Maraming mga magagandang lugar dito, tulad ng mga video ng aking gawain sa isang araw. Ito ang mga gawain ko sa isang araw. Nagtitinda ako ng prutas sa umaga. Naglalaro ako ng laro sa hapon. Nagbabasa ako ng mga libro sa gabi. Mga lugar na dapat puntahan sa Cotabato. Ito ang mga lugar na dapat puntahan sa Cotabato. Ang Cotabato City Hall, ang simbolo ng lungsod. Cotaba, ang Cotabato Museum, ang lugar na mayroon mga kwento tungkol sa mga kasaysayan ng lungsod. Maraming salamat sa mga kaibigan kong nanonood ngayon sa aking video.